Guys, mag-umpisa na tayo mag-isa ng ating pang-ulam. Ayan. Ayan, kunti lang na mantika lagay natin. Sibuyas. Gisa natin ang sibuyas. Ayan.
Gisa na natin ang ating manok. Lagay natin ang manok. Ay!
Ayan, natin haluin. Sarap. Lagay na natin lahat ng ating mga pampasarap. At haluin natin at nang sa ganun ay mag-absorb sa manok ang ating mga ingredients. Ayan po. Ayan, hayaan muna natin ma-half-cook ang ating manok. Ayan. Ayan po ang simpleng ulam natin ngayon, guys. Kasi pamangkin ko nag-request na gawa daw ng sopas. Sabi ko, paano gagawa ng sopas? Eh, kulang tayo sa ingredients. Ang alam ko ng sopas, mayroon po siyang hotdog, celery. Yung hotdog na pula po, para mula-mula ba? Ito naman ba? Saka Baguio beans. Ngunit wala po tayo ngayon. Repolyo lang saka carrots. Okay na yan. Kami, ulam lang naman namin ng mga kasamahan ko rito sa ano, sa bahay ba. Ganyan. Ganyan po ang ano ba yan? Yan po ang sopas ng Saudi. Incomplete ang ingredients. O, di po ba? Pero okay na yan. Ba? Importante may maiuulam. Ganun lang po. Hanay, oh, una.
Maawa ka. Ako'y wag nang sunugin pa. Pag mawawala ka naman sana. Yan ang paglutong pag may pagmamahal. O, sabay pa natin kanta-kanta. Kahit sintunado tayo, kanta-kanta pa rin tayo, di ba? Kailangan happy lang. Ganun po. Always happy. Bawal ang sad. Ayan, ang sinasamahan na natin. Ayan, lagay natin ang repolyo. Ay, ano ba to? Ilagay natin ang carrots. Ayan. Ito na lumabas kasi ang ating manok ay hapos naman na siya. Ayan. Lagyan natin ng sabaw. Ayan, tama na yan. Baka kasi lalagyan pa natin ng gatas mamaya pala. Kalimutan ko, lalagyan pala ng gatas na parami yung ito yung fresh milk natin. Lagyan natin ng gatas nito. Ayan. Almarai fresh milk. Lagyan natin yan. At ngayon guys, atakpan muna natin hanggang sa lumambot. Ayan guys, lagay natin ang makarona. Ay, makarona hindi ko na nilaga. Ilagay ko na ito para sabay siyang maluto sa ating manok. Ayan. Wala nang laga-laga, style Saudi. Ayan, mukhang konti ang ating sabaw. Dagdagan na lang natin. Ayan, dagdag tayo ng... Ayan po guys, tingnan natin. Oh, yan. Medyo matigas pang ating macaroni. Ngayon ay lagyan natin ng gatas para maluto naman ang gatas. Para hindi kururot. Yan, lagyan natin ng fresh milk. Yan ating sopas. Yum, yum, yum. Yan, haluin natin. Tikman natin ang lasa ng ating nilutong sopas.
Masarap. Ayan guys, kulo na. Ngayon mukhang kulang yung ating gatas. Kuha tayo ng gatas guys. Ayan, dagdagan na po natin gatas. Ayan, para hindi maalat. Haluin natin. Tingnan natin ang ating macaroni kung okay na ba ang macaroni. Na, malapit na, malapit na. Kaya lang parang sarap sana kung may hotdog ba. Kaya lang, wala tayong hotdog. Yan, pagkulo, ilagay na natin ang ating cabbage. Ilagay na ang cabbage. Ayan guys, lagay na natin ang ating cabbage. Parang marami. Ubusin kaya natin o konti lang. Lagay natin. Tingnan natin. Ayan, tansyahan natin kung ano. Kailangan ubusin na lang natin guys kasi wala, baka masayang din naman yung repolyo. Ubusin na lang natin. Kung hindi ano ngayon, ayun, mukhang marami. Para may pangulam naman bukas. Parang hindi na ito sopas. Ang daming ano, <laughs> daming gulay oh. Ayan, pero okay lang oh, tamang-tama lang siya.
Yan ang ating sopas. O, di po ba? Ayan. Kunting ano, mga kulo, mga tatlong ano, kulo. Ano na natin para hindi siya ma-overcook ba? Para hindi ma-overcook ang ating cabbage. At ngayon ay timplahin natin kung ano ba ang lasa. Kasi kanina, tinikman ko ay medyo maalat-alat. Pero ngayon, nilagyan na natin ng cabbage, saka kunting dinagdagan din natin ang gatas. Ayan, tikman po natin. Wow, sarap na ay. Sayang kung may hotdog. Maganda sana. Kaya lang, okay lang naman yan. Dahil ano ba naman, sa amin lang naman mga kasamahan ko. Nag-request kasi isa kong pamangkin na magawa daw ng sopas kasi nga may repolyo tapos may carrots. Sabi ko lang, walang ano ba yan, Baguio beans, tapos hotdog, eh okay lang daw yan, oh. Sabi ko okay, di ano na i-title natin dito ay sopas ng Saudi. <laughs> O diba? Okay na yan. Importante may ulam tayo, diba? Ayan, luto na yan. Tingnan natin ang ating ano, repolyo. Ayan guys, luto ng ating ulam. Ayan, let's eat. Ayan po guys, kain na po tayo. Kain na, kain, kain na. Ayan na ang ating sopas. O, diba? Sagana sa ano yan, sa gatas. O. Wala kaming celery kaya hindi ko rin nalagyan ng celery. Masarap din kung pag may celery ba. Parang yung lutong Pinoy. Ito ay lutong Saudiya dahil incomplete. Kulang tayo sa ingredients. Okay lang yan guys. Yummy naman siya. Yummy, yum, yum. Oh, ayan guys. Patayin na natin ang ating pangulam. Off na natin yan. Ayan. Okay na ang pangulam natin kasi pangit naman pag ma-overcook ang ating gulay. Maganda yung crunchy lang siya. Oh. Sana kung meron pang parsley, ay ano na lang, celery. Design-design tayo dyan. Okay na yan guys. So, ayan guys, thank you for watching guys. At siyempre po sa nanonood ng video na ito, hindi pa po nakasubscribe, please don't forget subscribe and like, share, comment below. And thank you for watching guys. And God bless and see you next video. Bye bye. Mwah! We love you all. Guys, mag-umpisa na tayo mag-isa ng ating pang-ulam. Ayan. Ayan, kunti lang na mantika lagay natin. Lagay natin ang ating bawang. At ngayon ay gisa na natin ang ating manok. Lagay natin ang manok. Ay!
Good morning! Ngayon po ang i-share ko sa inyo ay maggawa tayo ng semi sopas. Bakit semi sopas? Dahil kulang po tayo sa ingredients. Ito po ang una, ito ang ating pangsahog na manok. Ayan po ang ating manok. At ito naman ating carrots, cabbage, at ito po ang ating macarona. Macaroni ba? At ito naman ang ating bawang, sibuyas, asin, black pepper at Maggi. At ito naman ating gatas, ayan, fresh milk. At ito ang ating